Yan, ito po mga kababayan, no? Ito yung uh, trabaho namin dito sa Negros.
Mamulos kami kay
Ayan, mag-umpisa na kami ng ano, tapas tubo. Ayan. Ang tawag dito sa Negros, tapas karga. Ayan, pag bukas ng uh, umaga, kakarga na namin yan. Ayan, abangan niyo po yan mga kababayan. No? Ito yung trabaho namin. Yung ang ano dito, no, tinulada, uh, four hundred po yung mga kababayan. Kailangan makakuha kami ng uh, sa isang araw, kakuha kami ng uh, ilang tinulada. Ito yung service namin, no, at saka yung itong dalawang badya. Kuha muna ako ng bag ko. Oh, ayan, ito yung bag ko. Mm, mm, mm. Dito, dirita par, oh, dirita par. Dito kami sa ano, lugar ng Mambagaton. <laughs> Nangayo kami tapas. Ano tang baboy? <laughs> Ayan, pamamaya ulit po mga kababayan dahil mag, mag-i-start na po tapas yung ano ko, Paris, oh, baka maiwan ako. Oh. Pugi! Paris! Baka ayaw, ayaw magharap. <laughs> Ayaw mag ano, ayaw si Pugi magharap. Ayan. So, mag-start muna ako kabayan. Mag-start muna kami, mag-start. Buwas para. Dito po mga kababayan, no? Simula po dito at uh, papunta doon, uh, mabot kami ng ano, isang oras na tapas ng tubo. Maya maya akong tuwi kami mga alas kwatro. Simula kami alauna ng uh, hapon kami magsimula dito magtapas ng alauna hanggang alas kwatro, hanggang makakuha kami ng isang truck na tubo.
Pagdating ng isang truck, uh, karga na tayo namin bukas. Kailangan araw-araw karga to namin kasi kapag ano, uh, lugi na po kami. Siguro yung araw namin dito, umabot din ng five hundred piso. Ayan. Sampo kami, kailangan kakarga po kami ng ano, ng uh, dose na tinulada or ten na tinulada para may tag four hundred pa kami. Sampo kami lahat eh. Sa bawat tinulada, four hundred. Uh, bukas ng umaga, kakarga po kami dito mga kababayan. Uh, abangan nyo po yan kung paano po magkarga ng tubo. Kada uli, iyot. Kada uli, iyot. Tara mga kababayan, no? Uh, uwi na po kami. Dahil ay alas tres thirty-five na ng hapon. Simula kami dito ng alauna. Alauna ng hapon, nagtatapas ng tubo. At uh, magpapahinga na po kami, no? Yan, ganyan po kalawak yung natapas namin ngayong tubo. Mula dyan hanggang papunta doon. Siguro mga diyes na to. Ah, nagbibihis na po kami mga kababayan, no. Bihis na kami, bihis at uh, uwi na kami kami sa aming uh, ano, aming bahay. Kaya na yan mga kasama ko kasi kada uwi, uwi, kada uwi, iyot eh, kada uwi, iyot, <laughs> tama. Woohoo!
Sa ako ni video man.
Ka mag-alala, hindi kita i ano, <laughs> Yan, yeah, ganito po yung trabaho namin dito sa probinsya po mga kababayan. Ay! Abo, kita ko legs ah. Hmm, legs oh, legs. Yan. <laughs> Yan po yung ano natin, oh, ang pugi natin kasama. Yan po mga kababayan, uh, maraming salamat po dyan sa lahat ng uh, manunood po sa ating uh, upload ngayon. No? Uh, ngayon tayo ulit nakapag-upload sa YouTube natin.